Referee, korte. The second uh, topic, uh, dinaanan na namin kay Senator Bato. I think um, all of us agree. If you look at the history of the Philippine Constitution, uh, bunga ito ng People Power Revolution, bunga ito ng mga experiences nung dating martial law na maraming mga arrest na kung saan-saan galing ang mga arrest warrant. So kailangan sa lahat ng laro may referee. Hindi pwedeng may tahanan na walang ama o walang ina. Hindi pwedeng may laro na walang referee. Ang referee, korte. So kung anuman international body, whether it's a state or a non-state, kung anuman ang magpapaaresto sa ating bansa, kailangan may oportunidad ang korte. Number two, kailangan ang korte masunod. So yun lang, ganun lang kasimple. Everyone can argue, um, but uh, I think we are on the right side. So can you imagine kung under pa tayo nung uh, um, I C C during the time nung Marawi Siege, for example? So do you mean pag naglabas sila bigla ng uh, arrest warrant sa ilan natin mga general or uh, ilan sa mga matataas na, let's say, uh, cabinet members, uh, pwedeng isakay sa eroplano, dalhin lang doon? What about the progressive group sa ating bansa? Remember, there was a time na nagpapatayan kapwa uh, progressive groups. May mga mass graves na nakita. So pagka yan ay nakita, pwede mo na lang sulatan ang Pilipinas, pwede na lang mag-red notice tapos kunin mo na lang? Or do you think na parating dapat may opportunity to go to uh, to court, no?